Hi guys, for today is video, gagawa ulit tayo mga idol ng ano, ng paano gumawa ng thumbnail mga idol. Kasi importante talaga to sa pag-vlog natin. Hindi man to ganun kaganda, at least ma-share ko sa inyo kung paano gumawa dito ng thumbnail, kasi yung thumbnail dyan nakabase yung views natin. Salamat nga pala sa shoutout natin dyan, yung mga solid supporter po natin lagi sa live natin at saka sa super chat natin at saka sa mga viewers natin sa mga video. Salamat sa iyong pagtatapos ng iyong mga ads. Salamat, salamat talaga. At saka kung nagustuhan mo itong vlog na to, please pa-subscribe naman if okay lang po mga idol. Salamat, salamat mga idol. Ngayon umpisahan po natin paano tayo gumawa ng thumbnail. Kumbaga sa ano, medyo matagal to kasi imamano-mano po natin para masundan nyo step by step kung paano gumawa. Ako naman talaga mga idol, yung pag ano ko ng screen, ay yung ano, yung thumbnail ko, hindi naman ano, dati wala talaga ko alam-alam. Sabi nga naman, walang mahirap pag sinusubukan natin, paunti-unti natututunan natin. Pareho ba sa pagmamahal, kumbaga sa ano, basta lagi mong inaano pa, natututunan mo na rin mahalin. Ay, sana all. <laughs> Thank you, thank you so much. Umpisa na natin mga guys.
Ayan guys, umpisa na natin. Ang una-una natin gagawin pag wala pa tayong in-upload na, dinownload na CapCut, pupunta tayo sa, pindutin natin to, pupunta tayo dito sa Play Store. Ayan, pag pinindot natin tong Play Store, ito na po yung mangyayari dyan. Tapos isi-search natin din dyan, pindutin natin to, tapos pindutin natin yung CapCut mga idol. Katapos pupunta na tayo dito kasi may na-download na tayo na CapCut. Ayan, hanapin natin yung CapCut. Ayan po. Ayan, yan ang mangyayari mga idol. Katapos ka-download natin mga idol. Ayan, pupunta tayo sa photo editor. Ayan, pindutin natin yung photo editor. Ayan. Ayan po mga idol, i-scroll po natin yan guys. Ayan. Makikita po natin guys, dito kasi ang gagawin natin ngayon thumbnail, pang ano natin, i-ano natin sa tutorial white.
Sa tutorial nag-picture lang tayo ng whiteboard.
I-ano po natin siya mga idol, ipindutin natin dito sa baba yung add. Ayan, kapindot natin yung ads. Ayan, yan na ang lalabas mga idol. Tapos bigyan, anuhan natin ng i-ano natin sa filter. Kasi papaanuhin natin. Medyo papagandahin natin. Hanap tayo dito ng medyo maano. Ayan. Ayan na to. Ito na po yung nangyari mga idol. Tapos, Ayan, hanap pa tayo mga idol. Hanap lang tayo sa baba. Ito po pipindutin natin. Medyo matagal lang to ha, kasi medyo mano-mano yung ano natin. Tapos kapindot natin, pipindutin natin dito sa gilid yung check. Ayan. Kapindot natin yung check. So, pipindutin natin ulit dito sa baba yung ano, yung add photo mga idol. Ayan, pindutin natin yung add photo. Ayan, tapos pipindutin natin dito yung picture ko mga idol kasi tutorial mga idol. Ito po yung pipindutin natin, yan. Kapindot po natin dyan, ito na po yung mangyayari mga idol. Ayan, kapindot natin dyan, ilalagay natin sa gilid, yan. Tapos medyo ako pong ano mga idol, papalakihin natin mga idol kunti. Ayan. Tapos gusto natin i-remove yung background niya, yung dito na ano, parang ano, kasi magkakaiba sila. Pupunta tayo sa
cut out. Yan, ito na yung lalabas mga idol.
Yung auto select mga idol. Pindutin natin to yung auto select. Ayan na po. Kapindot natin yung auto select, ito yung mangyayari mga idol. Tapos pindutin uli natin dito sa gilid. Ayan, pag pinindot natin itong check, ayan na yung mangyayari mga idol. Ayan, na-remove na, wala na yung ano, wala na yung background niya sa ano, talagang ano na talaga siya. Katapos ang gagawin po natin dito, adjust natin dito pindutin uli natin, adjust natin dito sa gilid. Ayan, ka-adjust natin sa gilid. Ito na po yung mangyayari mga idol. Ayan. Okay na. Ito na po mga idol. Tapos pupunta ulit tayo. Pindutin natin dito. Ayan, kapindot natin yan. Ganyan. Pupunta tayo dito sa baba kasi mag-ano na tayo ng ano. Kung gusto nyo ng ibang-iba yung kulay, makikita nyo naman dyan sa thumbnail ko. Pipindutin natin yung text. Ayan, kapindot natin yung text. Ayan. Ayan na po yung ano sa text mga idol. Ayan, pipili kayo dyan ng mga design. Halimbawa, gusto nyo yung avocado, tapos hello or super. Pero kadalasan natin ginagamit, dito lang muna tayo, gamit tayo dito. Ito yung gusto natin yung music. Ayan, pindutin natin to. Ayan, lalabas na yan dito sa taas. Katapos kung ano yung itatitle mo dito sa taas, ayan, pipindutin mo dito, papalitan mo na siya. Pindutin mo dito sa music, ayan. Kapindot dan niya music, siyempre, erase tayo, erase. Erase natin. Pagkatapos pag-erase natin, sulat natin paano gumawa ng thumbnail. Ayan, paano Gumawa. Paano gumawa ng, ay, paano gumawa lang kasi siyempre ilalagay natin sa baba. Ayan, i-ganon natin to. Dito natin, i-ano natin dito sa taas. Ayan. Medyo mano-mano lang to ha, kasi para maano talaga masundan. Ayan, pag na ano na dito sa taas, ayan, i-ano po natin dito. Ayan, medyo palaki natin kasi importante ito eh. Ayan, dito. Ayan, itatansya natin para medyo maano sa ano natin. Ayan, tapos gusto natin siya i-highlight para mapansin. Palitan natin ang kulay green kasi maano yung kulay pink. Ay, sana all buti kong pink. Dito tayo mga idol. Pipindutin natin dito sa baba yung style. Ayan, pag pinindot natin sa baba yung style, ito na po yung mangyayari. Ayan, punta na, pipili na tayo kung anong kulay natin. Ayan, green na lang yung kulay natin. Ayan, asa na yung green? Pipindutin natin yung green para magkulay green siya mga idol. Ito na po mga idol, pindutin natin ang green. Ayun, yun na yung lumabas. Paano gumawa ng thumbnail. Tapos, dito uli sa baba. Kasi gusto natin ng mga big letter para kumasya siya. Panibago ulit tayo, ibabak uli natin dito. Ayan, pindutin natin sa baba yung back. Ayan. Kapindot natin yung back. Ayan, kasi gusto natin ng ibang kulay. Pindot ulit tayo ng text. Text, pindutin natin yung text. Kapindot natin yung text. Ayan, i-ano natin yung nang para ilagay natin sa baba. Ayan, tapos gusto natin ng style. Ayan, gusto natin ng style. Pindutin natin uli yung style. Ayan. Ay, yung ano mga idol, ito. Templates pala, templates. Ayan, pag pinindot natin yung templates, ayan na yung lalabas. Ayan, punta natin to. Ayan, pili tayo mga idol. Hanap tayo. Dito na lang tayo. Dito tayo sa sale. Ayan. Ayan na yung nangyari. Pinindot natin sa baba yung sale. Ayan ang mangyayari. Lagay natin sa baba. Medyo palitlitan natin. Wala na ma-space sa ano, maggagawa pa tayo. Ayan. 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 Tapos, palitan natin ng kulay. Ang ilagay natin na kulay, pindutin natin kung gusto niyo palitan ng kulay, pipindutin natin dito sa baba yung ano, yung style. Ayan, pindutin natin yung style. Ayan, i-ano na lang natin siya ng, pero dito tayo mga idol para medyo may design.
Dito tayo sa, asan na yun? Ito. Ayan po, tapos balik ulit tayo dito sa style. Pero pag na ano nyo, pag lagi nyong ginagawa, matututunan nyo na lang. Ayan, dito tayo sa kulay black yung ano natin para medyo maano. Ayun. Para ma-highlight ba? Kasi importante talaga to. Ayan, okay na siya. Tapos dito sa baba uli, back ulit tayo mga idol. I-back uli natin dito mga idol. Tapos ito na yung lalabas mga idol. Pag lumabas na dyan, back uli para matanggal yung ano. Ayan. Ayan. Medyo matagal lang mga idol. Tapos pindot ulit tayo ng text. Kasi thumbnail. Ayan, baka mamaya magkamali tayo ng spelling. Dito tayo gawa ng thumbnail. Paano gumawa ng thumbnail? Thumbnail. Ayan, sakto na siguro tong spelling mga idol, thumbnail. Katapos hanap naman tayo ng design. Dito ulit tayo sa, pindutin natin ulit yung templates. Ayan, kapindot natin yung templates para iba-iba yung kulay. Kasi pag isang pindot lang kayo, hindi yan kakasya kasi mag-iiba yung design. Para iba-iba siya. Pindutin natin tong yung cell sa baba. Ayan, thumbnail. Mamaya mali yung ano <laughs> natin, spelling. Ayan, i-ano po natin guys, medyo palaki natin para mapansin siya mga idol. I-ano natin dito sa baba. Ayan. Ayun, para medyo makita siya mga idol. I-ano natin siya ng kulay red. Ayan. Gusto natin palitan yung kulay, pipindutin natin yung style. Ayan, style. Katapos hanapin natin dito sa baba yung ano, yun. Ayan na yung lumabas mga idol, thumbnail mga idol. Pero nagkulay orange, pero yung tunay na kulay niya, ano talaga, kulay niya red. Makikita nyo naman yan. Yan na yung lumabas. Tapos i-check nyo na lang, dito na lang. Kahit hindi na yan i-check, i-back na lang na automatic naman yan, oh. Ayan, automatic na yan. Yan, pagkatapos magawa nyo na yan, dapat pala yung gagawin natin na title, kung halimbawa yung ano natin, tutorial, para yung keywords natin gagamitin, tama ba yung English natin, yung keywords natin gagamitin, paano? Kasi once na mag-search yung pupunta sa YT na sa YouTube na paano, matik lalabas yung ano mo, yung Yung content, paano? Sa mga title, keywords title. Tapos, how to make, how to cook, mga ganon. How or tips, mga ganyan tips. Kadalasan talaga yan para lumabas yung ano. Yan na yung mangyayari. Tapos pipindutin natin dito sa taas yung export. Ayan, pag pinindot natin sa taas yung export, yan to. Ayan, yan na po yung lalabas. Pag lumabas dyan, pupunta ulit tayo sa taas, done. Ayan, pindutin natin yung done. Ayan. Ay, pindutin natin yung, ayun, okay na yun mga idol. Katapos, pag ano na, di ba naka-record na kayo ng thumbnail, pupunta na tayo dito. Punta natin yung ano natin, YT Studio. Wow, sana all yung YT Studio natin. Sobra na tayo 5K. Ayan, medyo nag-green yung ano natin, performance. Pupunta na tayo sa YT Studio. Pipindutin natin dito sa baba yung content. Pindutin natin yung content. Tapos kapindot natin ang content, 'di ba? For example, naggawa tayo ng vlog. Siyempre wala pa yan thumbnail kasi naggawa na yan tayo ng thumbnail. Maganda talaga yung thumbnail kasi ano talaga yan, malaking tulong yan. Ito po yung ano, o kung makikita nyo to, o, paano mag-set up, yun po ang nangyari. Naka-views tayo ng sobra 600. Maganda na mga idol, sobra 600. Sa thumbnail kasi nakabase yan. Tapos pag pipindutin natin, halimbawa kasi wala pa yan, pipindutin natin to yan. Pag pinindot natin yan, ayan, pipindutin natin dito sa taas yung parang lapis, pindutin natin yan. Ayan, kapindot natin sa taas, yan mangyayari dito ulit sa gilid, pindutin natin tong parang lapis. Ayan po, ayan. Tapos, yun. Dito tayo sa baba pipindot sa change. Pag pinindot natin yung change, ayan, lalabas na dyan. Lalabas na dyan yung inedit natin. Ayan, pag pinindot natin yan, yun, pag pinindot natin yan, matik na yan mapupunta sa ano. Yun po mga idol, salamat. Sana nasundan nyo to. Tapos halimbawa mga idol, hindi kayo nakapaggawa ng, hindi kayo nakapagpicture, ang magandang gawin, punta lang kayo dito sa ano, punta tayo dito sa dito tayo sa my files. Tapos mga idol, punta tayo sa video. Ayan, tapos i-scroll natin. Dito hanap tayo mga idol. Halimbawa mga idol, hindi tayo nakapag ano, hindi tayo nakapag video. Ayan, pindutin natin to mga idol. Ayan, pindutin natin to. Ayan. Pindutin natin to.
Ayan, kapindot natin yan. Ayan ang mangyayari mga idol.
Ayan.
Ayan, na ano yung boses niya mga idol, nakapul. Ayan, halimbawa hindi kayo nakapag-upload, ang gagawin nyo kung travel yung vlog nyo, ayan, i-screenshot nyo lang yan guys. Ayan. Ganyan, katapos ganyanin natin. Ayan, tapos pag na-screenshot natin siya, ayan, punta tayo sa photo, asa na yun? Ayan, dito tayo mga idol. Kung halimbawa lang mga idol, kasi kadalasan nakakalimot tayo, pareho din sa pagluluto mga idol. Pindutin natin to mga idol. Ito, yan, nandito na po yung pinindot natin. Tapos i-edit natin siya mga idol. Pindutin natin dito sa gilid yung crop. Ayan, kasi hindi tayo nakapag-upload, screen, nakapag-picture ng ano, ano natin siya, i-edit natin. Sa photo muna natin siya i-edit. Tapos ka ganyan, i-ano po natin. Dito pindutin natin sa gilid yung done. Ayan, kapindot natin yung done, save. Ayan, save na yon. Katapos pupunta tayo doon sa ano na mga idol. Balik ulit tayo sa CapCut mga idol para maano nyo, masundan. Ayan, punta tayo sa CapCut, punta tayo dito sa editor. Ayan, ito na po yung naano natin, yan. Ayan. Tapos add. Yun, na-edit na natin. Ito na yung mangyayari mga idol. Ayan. Tapos, ang gagawin po natin guys, lagyan natin to, ayan, add tayo mga idol, add photo mga idol kasi nakalimot tayo. Ayan, add photo. Tapos, halimbawa na lang, ito na lang mga idol. Ito. Ayan. Ayan. I-ano natin sa gilid mga idol para maganda mga idol. Iyon. Katapos, i-remove natin yung background niya mga idol. Pindutin natin sa baba yung
Pindutin natin yung cut out.
Kapindot natin sa baba, ito na yung mangyayari mga idol. Pipindutin uli natin yung auto select. Auto select. Ayan, pindutin natin yung auto select. Ayan na yung mangyayari mga idol. Thank you, thank you so much. Tapos, yan na yung mangyayari. Check, pindutin natin yung check. Ayan. Ayan, ito na po. Wow, sana all ang pugi. Ayan. Para maganda yung views, kaya pumili tayo. Kasi nakalimot ko, example, nakalimot lang tayo. Tapos ang gagawin natin dito guys, ito na po yung lumabas. Ayan. Punta natin dito yung add text. Ayan. Tapos, pili tayo ng design. Dito tayo sa kadalasan kong ginagamit, sale. Ayan, katapos yan ang lalabas, palitan natin ng ano. Ayan, dito tayo mga idol, palitan natin, halimbawa na lang, amazing.
Amazing. Ayan, katapos, ayan. Yung amazing niya mga idol. Dito tayo sa amazing. Ayan. Papalitan natin ng kulay. Yan. Style. Hanapin natin yung style. Ito po yung style. Pindutin natin tong style. Ayan. Para maklaro, hanapin natin yung green. Green ulit tayo, green. Para, mano, yun. Pindutin natin to. Ayun na mga idol. I-adjust ulit natin guys. I-adjust ulit natin. Ayan. Wow, ang ganda mga idol. Yun, pero pareho din kanina. Tapos isisave na natin siya mga idol. Check. Tapos, ayan, pindutin natin uli yung expert. Yun po. Ayun, sana na, yun, okay na po mga idol. Ipindutin natin yung expert. Tapos done. Yun, ganun din po mga idol. Ayan, sana nagustuhan nyo itong video.
Kung nagustuhan nyo itong video, please subscribe my YouTube channel. At kung mayroon kayong katanungan, i-PM nyo lang ako sa FB, Richard Sarno, no problem po. Handa naman tayo, ano, kasi always naman tayo nagpapaangat every day, every evening, 6, 7 to 10 PM. Pasok lang kayo, libre paangat at ano, at please comment lang kayo sa baba, magdikitan kayo diyan kasi mga legit yan yung nasa baba. Please dikitan kayo at saka ano, napakabait niya yan sa baba sa comment section. Kasi sabi nga naman, engagement is the key. At saka sabihin po natin, hindi naman tayo dito artista na pag naggawa tayo, talagang magano talaga yung channel natin. Kumbaga sa ano mga idol, samahan po natin kung hindi man as in maganda yung content natin, samahan natin ng engagement. Tapos ganda natin yung pag-edit, ganda natin yung thumbnail, tapos samahan po natin ng sipag at tiyaga mga idol. Saka quality content yan talaga. Totoo, kung tutuusin naman talaga, quality content is the key. Pero once na hindi pa tayo as a master dito sa YT, samahan lang muna natin ng engagement para ay mamonetize tayo at lumago yung channel natin. Kaya salamat, salamat. Sana nagustuhan niyo itong video. Please sub my channel, Richard Sarno. Salamat sa laging nagsusubaybay sa ating vlog. Salamat sa inyong lahat. Thank you for watching. Sa ulitin uli mga guys.